Eto na naman ang cravings ko. <laughs> Nung isang araw namalengke kami at nakita ko ang laing na ito. Tatlong tali na lang or tatlong bugkos na lang, abay, walang pagsidlan ang saya ko. Bigla na naman kumabog ang puso ko. <laughs> Tuwang-tuwa na naman ako. Every time na makakita ako ng ganito, abay, nabili talaga ako. Bibihira kasi kami magluto ng ganito. Mas nasanay kami sa pinatuyong dahon nito kung tawagin sa amin sa Bicol ay natong. 30 ata or 25 pesos ata ang isa nito. Tingnan ninyo. Nakakalimutan ko na naman tuloy ang presyo. <laughs> Sa sobrang tuwa ko sa laing na ito. Anak ko, nako, nako, tipid version ulit ang pagluluto natin nito. Aba naman kasi, nagchat ako sa ate ko na pabili ng tinapa kasi mas masarap ang tinapa na ilagay dito or ang sahog nito tinapa. Sanay kaming tinapa lang ang inilalagay dito. Kaso, hapon pa pala lalabas si Manong nagtitinapa. Kaya hapon pa makakabili. Abay, nag-reply agad ako sa ate ko na sabi ko kahit konting taba na lang ng baboy ang gagamitin ko bilang pangsahog. Aba naman, nakaluto na ako't lahat-lahat. Saka palang nabasa ng ate ko ang message ko. Nakalimutan ko pala, bibihira naman pala kasing humawak ng telepono ang ate ko na matatawa ka na nga lang talaga. <laughs> Sabi ng ate ko, ay sorry, kababasa ko lang. Agoy, agoy, agoy. Wala na naman akong magawa. Diba? Kung hindi, magluto ng masarap na kahit di kompleto ang rekados. Charot, pero true. <laughs> Maniwala kayo, oh, mag-comment naman dyan yung mga nakalasa na or mga nakalasa na ng mga niluluto ko. <laughs> Ah, nako. Nagpagata lang pala ako sa asawa ko dito. Bali 5 tasang tubig ang ginamit namin. Inihiwalay niya ang kakanggata sa pangalawang gata. Ang una naming ginamit sa pagluto ay yung pangalawang gata. Yun na ang nilagyan ko ng mga rekados, ng paminta, ng asin, ng sili, ng sibuyas, at saka ng bawang. At naglagay rin ako ng luya. So ayan, makikita ninyo dito na habang kumukulo ay nagdagdag ulit ako ng asin at naglagay ako ng suka. Sanay din kami maglagay ng suka dahil iwas para mapanis ang mga niluluto. Pero bibihira namin muna itong halu-haluin para manuot yung suka at maluto yung suka sa niluluto namin. So ayan, habang nagluluto ako dito katulad ng dati, nagagawa ng mga gawaing bahay, tumutulong si kay tatay at sa mga pag-aalaga sa mga bata. Ayan, dahil sa walang sahog kaming nakuha, yung natitirang dilis dito sa bahay, tuyong dilis ay isinahog ko na. At nagupit-gupit na rin ako ng sili dyan. Dahil iisa lang naman ang aking sili haba. Ang ginamit ko kasi yung mga siling malalaki na maanghang, super anghang.
Di ko alam kung ano ang tawag doon. Yung parang mga bilog na malalaking sili. Hindi naman siya siling haba, hindi naman siya siling labuyo. Di ko alam, binigay lang yun sa akin ng aming katrabaho at itinanim namin at kapag ka namumunga, ganun ang itsura. Ayan, konting halo-halo at inaantay hanggang maluto. At katulad ng sinasabi ko habang ako'y nagluluto, gumagawa kami ng iba't ibang mga gawain sa loob ng bahay. Ewan ko ba kapag ka nasa bahay ka, walang katapusan ang mga gawain. Hindi na rin natatapos ang paglilinis at hindi rin natatapos ang mga gawaing pambahay. Mag-alaga ka pa lang ng bata, makipaglaro ka pa lang sa mga bata, oras na ang gugugulin mo. Basta araw-araw madaming trabaho, aapat lang naman kami pero ang dami namin ginagawa sa loob ng bahay. Hindi rin naman kalakihan ang aming bahay, maliit lang pero maraming ginagawa. Ayan, inilagay ko na gata. Kakanggata kung tawagin or liputok. At malapit nang maluto ito. Konting halo-halo na lang at konting pakulo nito ay tapos na naman ang ating menu. Ang ating tipid na menu.
At habang nag-aantay na maluto ito, may naisip na naman ako at may sinabi ako sa aking asawa. Para kasing may kulang pa dito at may nakita ako nung lumabas ako sa aming kapitbahay na siling labuyo. <laughs> Ayan, nagpahingi ako sa tatay <laughs> Mike at nakahingi siya ng tatlo. Wala pala ang may-ari nito. Ang nahingian niya ay yung anak. Di ba? <laughs> Super tipid, puro hingi. Ala, hindi naman totoo yun. Ito lang naman ang hiningi namin dito, yung siling labuyo. Nakita ko kasi na may bunga na, kaya sabi ko, ayan yung gusto kong sili. Diba? Ang sarap kasi ng siling labuyo talaga, yung totoong siling labuyo, hindi katulad ng mga nabibili namin dito na siling labuyo na malalaki. Yung mga pulang-pula na, pero talaga ang gusto kong sili ay yung sili na kinalakhan ko. Dati-rati sa Bicol, ang dami-dami naming tanim nito. Pero nung namatay ang tatay ko, nung pumunta na kami dito sa lugar kung nasaan kami ay wala na. Wala na rin kaming dala. Yun lang. Bye-bye!